We're back! At kasama natin si Winston sa ating jackpot round ng Patalbugan!
Winston! Patalbugan! Hello, Winston from Bulacan. May asawa ka na ba?
Wala po.
Wala.
Wala pa.
Ay! Wala siyang asawa.
Single and ready to mingle yan.
Baka may girlfriend.
Hindi, may girlfriend.
Girlfriend meron.
Ay, may girlfriend naman pala.
Oh, batiin mo yung girlfriend mo.
Binabati ko yung girlfriend ko yan, Divine.
Ano dyan?
Wow! Kasama pala ang Lucky Charm. Nasaan?
Sino?
Asan?
Ito, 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 ito.
Ay, hi, girlfriend.
Ayun.
Ay, hindi ka. <laughs> Ayun pala ang girlfriend.
Aba, kasama mo naman pala.
Ano naman kaguluhan to?
Ah, ano?
Eto si Winston, Willow.
Kasama niya pala yung girlfriend niya.
Andiyan, sino ang girlfriend mo?
Hey.
Asan? Ikaw?
Ayan, yan.
Ganda. Ano pangalan?
Divine Cruz.
Divine Coast? Wow.
Cruz, Cruz.
Cruz. Oh. Pwede kang ipako sa krus. <laughs> Biro lang, Brad. Brad, pasensya na kayo. Medyo nakatakal ako eh. Tara, pare. Sa pala nalasing ka, no? Trip lang, pare. Asa ka ba? Hoy, alam mo naman gawin to. Oh, meron kang 2 minuto. Pag na-shoot mo yung 1, lipat sa 2. 1, 2, tapos 3. Tapos punta ka sa 4, 5. Pag na-shoot mo kagad yan, alam mo magkano? 200,000 kagad yun. Tapos, lumipat ka dito, hanapin mo para sa number 6 at number 7. You have 2 minutes. Hawakan mo na ang mga balls natin. Support. Support tayo. Support, ha?
Go, Winston!
Winston,
Go, Winston!
Yes, Winston!
jackpot round, patalbugan, go!
Kaya mo yan! Go! Kaya mo yan, Winston!
Go, Winston! Kagaya kanina!
2 minuto.
Winston! Winston!
Winston!
Winston!
Winston!
Winston!
Winston! Kaya mo yan!
Kaya-kaya mo yan!
Damihan mo na!
Go, go, go!
Magaling to, magaling.
Go!
Winston, mahaba pa ang oras mo.
Go, Winston!
Go, Winston!
Marami makukuha to si paring Winston.
Go, Winston!
Mahaba ang oras sa'yo!
Go, Winston!
Ang haba pa ng oras mo, Winston.
Kaya mo yan!
Kaya-kaya mo yan, Brad.
Ganyan na,
Ay, lakas ng
Kaya mo
focus na.
konti!
yan!
Lakas ng konti!
Maraming mo! 26 seconds!
Pataas ng konti, yan.
Okay!
Yo! Ayan na!
Malapit na! Let's go, Winston! Go, Winston! Go!
Sige, Winston!
Go, Winston!
Magaling to, magaling. Sige, go, go, go! Yan! Number 5! Ano ba ito, Winston? Kaya-kaya mo yan, Winston. Ayan na! <laughs> Pasok mo yan!
Pasok mo yan, Winston! 35 seconds!
Kaya-kaya po yan, pare!
Ayan! Go!
Go!
Woo! Ang laki nito!
Winston!
Go, Winston!
Ayan! Nag-practice si Winston, nag-practice! Nag-practice! 10 seconds! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
Oh!
Magaling!
Sayang!
Wow!
Ang galing mo, Winston.
Grabe!
Ang galing mo. Kahit pa paano, ha?
Panalo! Naka number 4
Galing ha?
Congrats pa din.
ka, oh!
Congrats pa din.
Ang galing!
Bibilangin ko ha, isa-isa. Okay. Isang 10,000. Another 10,000. Another 10,000. Nakakuha dito, plus 20,000. Wow! Ang swerte nito mga to. Taga saan ba to? Bulacan, Santa Maria, Bulacan.
Kan!
Maganda kasi pangalan niya, Win. Winston. Winston, alam mo magkano nakuha mong pera? 50 plus 10. A total of?
60,000 cash!
Oh, meron ka pang sponsor. Nabigay ng sponsor, Libre Agency Plemex. Meron ka bang Cherry Mobile S2.
Aba, may